I promise you. May, may araw talaga siya na hindi mo talaga mapalaban-laban.
Kondisyonin mo na, ayaw niya sa bulik lang. Pero pag pinilit mo siya sa bulik, lumalaban naman eh.
Sa bulik lang ayaw, no?
Lumalaban naman pag pinilit mo.
Ganda ng katawan na. Di ka na talaga lugi dyan. Oh. Anong kinukuha ng guard? Ay, yung kwan. Ano nga yun sa lagnat?
Sabi na kung magaling talaga. Tamaan na, bata-bata pa yung talisay ng John Ren. Tamaan. Tanda-tandaan ko itong manok na ito, palunggunin ko isang beses.
Ay, ito yung sinasabi ni Long na baldado.
Oh, yan ang ano, malakas pumalo. Pero binitaw yan sa kay Dong Janrel na puti na balga. Pinatama-tamaan mo din ng husto yan. Galing to sa Baguio. Ang ganda mata tingnan, no? Ang ganda mata. Ilaw na. Hindi, galing to sa Baguio, bro. Galing to sa Baguio. Oh, kay ano to kay Hindi lang niya kay pabarato kay doon sa ano sa
Ito ang kursunada ko dyan, oh. Ito sinasabi mo magaling na, di ba?
Ito. Yan, no? Ito yung magaling niya.
Dapat pala pagkabitaw yung mga manok ni King, yung sa maluwag.
Maya to ano ko eh.
Para makita mo talaga yung laro.
Kaya nga eh. Nasanay kasi sila sa masikip. Ha?
Dalawa na, ano?
Oh, gamitin mo.
Ano ba yan yung ano, ginamit natin sa ano?
Oo. Ito malamya. Maganda din sana pero malamya. I promise.
Ito, ng manok, oh.
Ganda ng maglagay ng manok dito, no?
Hilera na pa pa ganyan, no? Ano kaya sabihin na ano, ano, ni King Long, eh.
Sige, sa inyo na yan.
Di, mahilig din siya sa manok, pre. Ang dami.